Hello mga mi, kamusta ang lahat? So for today's video, alam nyo na magiging topic natin kung paano nga ba ako na-scam ng ganong kalaking halaga. I-share ko lang ito sa inyo guys, kahit na medyo labag talaga sa loob ko, para maging awareness na rin sa iba na hopefully hindi na rin mangyari sa inyo. Although hindi, hindi lang ako ang naging victim nito, marami kami, marami kami sa G C and uh, yung iba ngayon, uh, naglalakad sila ng mga papers para pagsampa ng kaso doon nga sa taong nang scam sa amin, si Miss Jessica Bacsal. Nagtiwala kami sa inyo kasi visible ka naman sa social media. At the same time, naging awardee ka ng uh, Maharlikang Pilipino. So, isa yun sa naging dahilan kung bakit kami nag-trust sa iyo. Although, medyo nakaka-move on naman na ako, pero mahirap pa rin isipin, alam mo yun, parang nakakapanghinayang na ganong kalaking halaga um, nailabas namin ng ganong-ganong ka kabilis. So, itatry kong ilagay guys yung mga transaction na nangyari sa, ano, sa pag-join namin sa company na ito. Kuno, pero wala eh. Kahit anong gawin namin, hindi na maibabalik yung pera namin. Nakakaawa lang yung iba dahil uh, yung iba mga kasama ko doon nakikita ko pag nagchat-chat sila. Yung iba pang tuition pa nila, uh, pangbayad ng kuryente, yun. Although, kasalanan din naman talaga namin eh. Dahil, uh, alam niyo, nagpadala kami sa magandang, uh, magandang promo-promo, yung mga profit-profit na yan. And, syempre, naging greedy. Hindi natin, hindi natin itatanggi yun, naging greedy na rin. Dahil sa kagustuhan kumita ng uh, malaki sa in short period of time, dahil yung time frame nila para sa profit uh, na mag-matured ang plan is napaka ano lang, like fifteen days, twenty days, twenty-five days, yung iba may five days pa nga. So talagang napaniwala kami dahil yung mga first, second, and third transaction namin sa aming withdrawal is successful naman siya. But nag-start ang kaguluhan, nag-start ang uh, medyo pagiging kabado namin nung uh, nakapag-invest kami ng malaki dun sa promo-promo nila na kesyo maraming pina, uh, marami siyang nakalagay doon na in fifteen days ganito kalaki yung profit na makukuha namin kapag nag-mature yung aming plan. So which is parang naging greedy nga, makaawa pa kami dun sa kanya na i- i-ano mo, i-extend mo yung promo dahil gustong humabol ng iba. So ayun, kakahabol ng iba, wala na kaming napala kahit piso. So, ilalagay ko yung ibang mga transaction ko dito sa taas guys. Papakita ko sa inyo kung ga- <laughs> Ay, nako, hindi ko alam kung paano ko umpisahan talaga. So, nagiging thankful na rin ako kahit papaano na hindi, hindi na lang ako, hindi rin naman ako no, naubusan talagang, hindi na zero talaga na pati yung sasahurin ko and Ma-, madadali pa, alam mo yun. Lesson learned na rin to sa akin. Siguro pina-, pina-feel ni Lord sa akin na walang madali. Lahat talaga paghihirapan mo. Yung sariling sikap mo talaga, alam mo yun. Huwag umasa sa mga, alam mo, matatamis na salita ng iba. Lalo kapag ka hindi mo naman hawak yung, uh, nangyayari, yung pera mo, hindi mo alam kung paano nila pinaikot, pin-, ginamit para kumita. So, since wala na nga kami magawa nun dahil hindi naman na nila binalik yung pera sa amin, mga ko alam paano umpisahan talaga. Trying to move on kahit na nahihirapan talaga akong mag-isip kung bakit ko pa, <laughs> bakit ko pa talaga ginawa. Imagine, um, four thousand members kami. So, napakalaki ng perang nakita, nakuha nila sa amin talaga. Diba, nag-invest ng milyon. Uh, sa nakikita ko doon sa G C namin, may five hundred thousand, three hundred thousand, tapos talagang naniwala kami. Yung mga kahuli-huli guys, may, may napakalaking promo sila na inalok sa amin, which is wala pala talaga. Ang bobo, ang bobo ko talaga. Ang tanga talaga naniwala. So, yun nga, nung last ko na invest is thirty-nine thousand five hundred. Tapos, uh, fifteen thousand at saka mayroong ten thousand. Yun yung, uh, naging last investment ko sa kanilang last na promo na yun nga, malaki daw dapat ang profit. So, naniwala naman si Syunga, kaya yun. Hindi ko na alam kung anong, <laughs> anong gagawin ko. Wala. Parang abuloy na lang namin yun sa kanila. Bahala kayo dyan, Ma'am Jessica. Yung karma sa inyo talaga. Yung iba namin kasama na sa G C, nasa, nasa Pilipinas, inaayos nila yun sa pagpapatulfo. Hopefully, pakinggan sila. Inaayos nila yun sa pagpapatulfo. Yung iba nagpunta na ng Crame. Yung iba gusto nang ipakubulam. <laughs> Pero kami mga nandito sa ibang bansa, wala kaming magawa kasi hindi naman namin, alam mo, hindi naman namin siya mahabol. In the first place, alam naman namin na in case ano mang mangyari, yung mga consequences talaga like ganitong pangyayari, um, aware naman na ako, pero talagang masakit pa rin pala talaga na naging <laughs> nung pinasok ko pa talaga at nagkatotoo nga, wala, wala talagang napala. Siguro yung iba na naging wise na nung una, pangalawa, pangatlong transaction eh, naging okay, nakabawi sila. Pero kami kasi naging greedy, wala, hindi namin nabawi yung pera namin. Ang ganda nga tingnan nung sa dashboard ko eh, umabot ng hundred fifteen thousand. Pero ni piso, wala akong nahawakan. Nire-roll ko naman lahat yung perang yun. So sa mga kasama ko na talagang naapektuhan, na depressed, yung iba nga sa sinasabi pa nila na gusto na lang nilang magpaka, alam mo yun, mawala sa mundo dahil hindi na nila kaya kung paano daw nila bayaran yung mga inutang nila sa pinang-invest nila, which is yun yung mali talaga nga na mangutang para i-invest sa mga ganitong klase ng, um, investments na hindi natin sure kung babalik ba talaga sa atin yung pera. So kahit capital, walang bumalik sa amin.
Lesson learned po sa mga gustong uh, pumasok sa mga ganitong kitaan. Siguro may mga legit din naman, pero wala. Nagkaroon na ako ng trust issue. So, hindi ko na mai-recommend itong mga ganitong klaseng kitaan, guys. Ay, nako, wala talaga. May mga halang ang kaluluwa na kaya talaga nilang lunukin yung mga kinakain nila na galing sa pinaghirapan ng ibang tao. Ganun talaga, wala tayong magawa. Wala, lesson learned talaga to. Kaya wag na wag kayo talagang uh, basta-basta pumasok sa mga ganito. Siguro kung gusto nyo mag-try, at least mga, siguro pinakamalaki nyo na yung five thousand, ganun. At least, kumbaga, kaya nyo gawa ng paraan if ever man na malos nyo. Kasi, wala. So, kailangan kapag ka ganitong kitaan, handaan nyo yung sarili nyo kung willing kayong mawalan, o ganun. Pag mayroon naman kayong successful na transaction, yun, okay yun. Pero kami kasi na naging greedy, na sobra yung pag ano namin, tiwala, ayun, tinakbuhan na. Wala na nangyari sa pera namin. So, yun lang mga mi. Hopefully, hindi mangyari sa inyo ito. Shout out kay Ma'am Jessica Baksal na pinagtanggol ka pa namin sa mga nanira sa'yo. Tapos, totoo naman pala talaga. Ay, kami tuloy. Siguro pinagtatawanan na kami nung mga ano, nung mga nag-remind sa amin kasi uh, July pa lang, ni-remind na ako nung naging kilala ko na sabi, magko-close na nga yung company na yan. So, hindi pa rin ako nagpatinag. Talaga naman. Nasilaw sa pera, mga mi. So, ayan, nangyari. Nga nga. Ah. Buti na lang at hindi na pinaabot nitong sahod ko ngayong katapusan dahil malamang sa malamang pati itong sasahurin ko sa katapusan, madadali. Pagsisisihan ko talaga buong buhay ko. <laughs> So, yun lang mga mi, mga mi. Hopefully, maging aral sa inyo na wala pong instant pera. Walang instant. Pinaghihirapan talaga dapat ang lahat. So, yun lang. Huwag kayo basta-basta maniniwala sa mga pangako, sa mga promo-promo na yan. Talaga. Hindi na. Pag ano nyo na lang, magnegosyo na lang kayo ng mga pasimple-simple negosyo, yung hawak nyo talaga yung pera nyo. At least kung malugi man o ano nangyari, at least alam nyo kung paano nalugi. Alam nyo kung paano pag-aralan para hindi na mangyari uli. Diba? Yung sarili nyo talagang um, kalkulasyon, sarili ninyong pamamaraan. Hindi yung umaasa kayo sa paraan ng ibang tao na hindi nyo alam kung magiging successful ba o hindi. So that's all guys for today's video. Sa mga kasama ko na nabiktima, I know hindi basta-basta ma-move on, lalo na yung iba, pero pinagdadasal ko na sana yung mga kasama ko na halos pangkain na lang nila ay sinugal pa doon sa pag-i-invest ng profit na malaki ko. So yun guys, hopefully mag-heal na lahat ng mga uh, kasama ko na nabiktima nitong Jessica Bacsal na ito. So wala tayong magawa kundi pray kay Lord na siya na bahalang humusga doon sa taong gumawa nito sa atin. Shout out Miss uh, Jessica Bacsal. I know na nag-ooperate pa rin naman kayo ngayon ng bago ninyo mga bibiktimahin dahil nakikita pa rin namin kayong nagla-live sa another platform and may mga bago na namang naipasok. So kami, kapag nakita nyo yung mga account namin, binablock nyo kami. Wala na kaming magawa. Ang hirap maghabol. Siyempre, hindi naman namin kayo mahahabol at nandito kami sa ibang bansa. Wala rin ibang masisisi nito kundi kami lang. Ay, ganun talaga ang buhay. Matututo tayo sa mga pagkakamali natin talaga. Yun lang mga mi. Thank you so much for watching.